Sir, baka di niyo pa ho kaya.
No, Julio. Gusto ko silang makita.
Sir, device.
Alam kong hindi naging maganda ang huli nating pagkikita. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ako nalulungkot sa nangyaring trahedya. No one deserves this. Not even you.
Pinatay ang buong pamilya ko. May taong nasa likod ng pangyayaring ito.
Huwag ka mag-alala. Gagawin ko ang lahat para mabigyan ng hustisya ang nangyaring ito. Mukhang tatagalan pa bago ka makabalik sa munisipyo. So, until then, I will be the mayor of the city.
Huwag ka na magpanggap. Please. Alam kong may kinalaman ka dito.
Are you accusing me? That is a very dangerous thing to do, Eduardo. Considering na ikaw na nawalan, you of all people should know better. Good luck, Eduardo.
Alam mo, mas makakapagsimula tayo ng maayos dito sa bayan ng Corazon. Kasi walang magtatanong tungkol kay baby.
Wala ka nang dapat alalahanin pa rito. Kasi malapit ko na makuha yung birth certificate na pinagawa natin doon sa kumpare natin. At ang nakalagay na magulang, ikaw at ako.
<laughs> Pero alam mo, magiging malayo to sa trabaho mo. Paano yun? At saka hindi ako makakapagtrabaho. Kasi wala mag-aalaga dito kay Baby Rambo.
Walang problema. Ako pa. Naghanap na ako ng trabaho. Yung malapit dito. Mamamasukan ako sa isang factory. Mas malaking sweldo.
Hmm?
Kaya mas makakapag-umpisa na talaga tayo ng bagong buhay natin. Magsusumikap ako. Para sa'yo at para sa ating baby Rambo Agapito.
<laughs> Ang saya-saya ko, mahal. Salamat sa lahat ng ito. Tinupad mo lahat ng pangarap ko.
Wala yun. Pangarap ko rin naman magkapamilya eh. Ikaw, ako, at si Baby Rambo. Forever and ever, magkasama bilang pamilya. <laughs> Oh, group hug nga, <laughs> mga Agapitons!
Narinig mo yun? Ang cute-cute ng anak namin na yan.
Oh, hello! Ayan, natawa niya, oh.
<laughs>
<laughs> Agapiton!
Nanay, malapit ka na po manganak.
Oo nga, malapit na malapit na, anak. Konting panahon na lang.
Yeah, magkakaroon na ako ng little sister.
<laughs> Mukhang ano, excited ka na talaga maging kuya, ha?
Opo, tate, para may kalaro na po ako.
<laughs>
Oo, parang kailan lang, no? Akala ko hindi na natin masusundan to si Rambo. Buti na lang, biniyayaan pa tayo ng Diyos ng dagdag na anak.
Kasi pumasa ka sa test. Ang sabi, naging mabuti kang nanay, kaya dapat dagdagan.
At mabuti ka kasing tatay.
Ay! Manong, dahan-dahan, buntis ang misis ko. Rambo?
Anak?
Rambo?
Anak? Anak?
Rambo! Rambo, anak! Rambo!